Magandang hapon po, Sir Glenn and Ma'am Grace.
Magandang hapon po,
Afternoon po.
Opo, pakikwento po kay attorney kung ano po ang nangyari kay Lily.
attorney, ma'am. Magandang. Yung anak ko po, ako po ay umuwi po galing Saudi Arabia po para po dito sa kaso na ito. Umuwi po ako ng February 6 para po makuha ko po yung aking anak na 2 buwan na pong hindi umuwi since nung November 17 pa po. So one time nakuha na po siya nung November 28 na uwi lang po sa aking magulang kasi nga po may hindi po sila pagkakaintindihan ng aking asawa. Eh after po nun sa aking magulang, tumakas po siya muli at pag uwi ko po itong February 6, na corner ko po siya uli muli. Nakuha ko po siya muli nung February 13 sa school po ng NU. Doon po kasi siya nag-aaral eh.
Mm.
Eh ngayon po eh November 13, syempre kinausap ko po yung anak ko kung ano po yung assessment, bakit po siya naglayas.
Mm.
So binanggit niya naman po sa akin. And then November 14, nag Valentine's pa po kami, nag-celebrate pa kami ng Valentine's Day. Tapos nung February 15, tinangay na naman po siya uli nung kinuha po siya sa bahay.
Kinuha po sa bahay.
Kinuha.
Opo.
Opo.
Okay.
Paano ko pong sasabihin kinuha? Eh, dinidisiplina po namin kasi syempre that time, 2 buwan po siyang hindi nagpapakita sa amin.
Mm.
May ano siya, may parang pagdidisiplina po bilang magulang.
Mm. Mm. Mm.
Kinuha ko po yung cellphone niya. Gusto ko po siya ma-assess kung ano po yung mga nangyari sa kanya.
Kausap.
So ganun. Hindi pa po natatapos yung isang araw, di man lang pinatagal na ako'y kauuwi ko lang po. Bigla naman po siyang nawala uli. Eh, pinablatter ko po sa barangay namin, sa police station po sa amin, ang sabi po sa akin eh, may history na pala yan ng paglalayas.
Mm.
Maaring naandun lang yan doon sa una mo nakuha. At saka pangalawa, yung anak mo eh, hindi umalis siya, may tumangay ng anak mo kasi alam mo kung bakit.
Mm.
Kasi nung sinabi ko po, nung na-assess po ako ng mga pulis doon, sabi sa akin eh, ano bang suot nung anak mo? May pera ba siya? May cellphone? Wala po eh. Nakapajama lang po yun at saka t-shirt. Wala nga pong tsinelas nung umalis. May pumuntang ano doon sa kanya. May sumundo sa kanya doon.
Mm.
Siguro po na obserbahan na rin po ng asawa ko ng mga ilang araw pa lang po siya doon, isang araw. Nabalisa nga po yung anak ko na patingin-tingin po sa gate, baka daw po may dumadating.
Mm.
Eh, ang akin lang naman po eh, bilang magulang, tayo po eh gumagawa ng paraan sa ikagiginhawa po ng ating anak. Nagsasakripisyo po kami.
Nag-aaral po kasi.
Nag-aaral po kasi siya eh. Eh nung nakausap ko po yung eskwelahan nila, pumapasok naman, kaso nga lang nag-i-struggle.
Nagkakaroon na ng struggle sa studies, bumababa po yung grades.
Bumaba pa yung grades.
So itong bata, college na ba siya?
Opo,
College po, second year
Ano na siya?
college na po.
college po. Second year.
Second year college.
Second year, saan siya nag-aaral?
Sa NU po.
NU Fairview po.
And anong kurso niya?
Psychology.
Psychology.
So kayo pa rin, of course, kayo pa rin nagpapaaral sa anak niyo, no?
Opo.
Opo, opo.
Glenn, OFW ka?
Opo.
O ano, babalik ka pa ba sa abroad?
Iniiwan ko na po yung trabaho ko ron eh.
So sinasabi mo ba na napabalik ka ng wala sa oras
Napabalik po ako nang wala po sa oras.
Opo.
dahil sa paglayas ng anak mo nung November last year?
Ano po? Opo.
Etong may sinasabi kang sinamahan niya, no? Si Kyla Marie Moral, 20 years old. Tapos si Lay Christine Arias, yun yung anak mo.
Opo.
Nung umalis siya nung November last year, ano ba siya? Pinilit siyang sumama o kusa siyang sumama o dito kay Kyla Marie Moral?
Nung November 17, may message po siya sa akin.
Mm.
May printout po ako rito.
Mm-mm.
Ang sabi niya po sa akin, na nag-message po ako sa kanya nung araw nung hindi na po siya umuwi. Nak, ano bang problema? Bakit hindi ka na umuwi?
Mm-mm. Mm-mm.
Ibubuod ko na lang po.
Mm-mm.
Sa madaling salita, nagkaroon po daw sila ng alitan ng aking asawa. Sabi ko, paano alitan?
Okay.
Ano bang nangyari? Yun nga, lagi daw siyang, sa madaling salita ko, pinangangaralan.
Mm-mm.
Siyempre, babae po siya. Gabi po umuwi.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi po umuuwi minsan.
Pumapasok siya. Minsan hindi umuwi.
Mm-mm.
Eh, normal naman po sa bilang isang ina.
Mm-mm.
Sinisilip niya yung kanyang kapatid na lagi na lang, kasi dalawa po silang anak ko eh, isa pong lalaki, isang babae.
Mm-mm. Ito, panganay mo tong si Lay Christine.
Panganay kong babae ko po. Opo, nag-iisa pong babae.
Okay. Pero ano sanang gusto niyo mangyari bilang magulang?
Eh, bilang pong, ang gusto ko po sana mangyari sa amin pong mag-asawa, eh, nag-aaral pa po siya.
Ah,
Okay.
Ngayon, kung nung gaya po nung sinabi ko sa kanya, nag-usap po kami, nak, ang gusto lang namin ni mami mo, magtapos ka, mag-aral, magtapos. Kung ikaw eh may papasuking relasyon, hindi naman kami hadlang dyan eh.
Mm-mm.
Pumasok ka lang, uuwi sa
sa bahay.
So, ang pakiusap mo, Glenn, umuwi siya sa inyo at ituloy yung pag-aaral.
bahay, sa amin, ituloy ang pag-aaral.
Pero hindi mo tinututulan kung ano man yung relasyon nila ni Kyla.
Hindi, ni minsan po, hindi po ako tumutol sa ano niya.
Okay.
Para lang din po maging patas doon sa bata. May iniwan po siyang mensahe po sa inyo, sir. Ang sabi niya po, hello po Papa, ang problema ko lang naman po ay kung paano si Mami sa akin sa bahay. Kasi nitong mga nakaraang linggo, hectic po talaga ang schedule ko since finals po namin. Marami pong ginagawa. Pag nasa bahay po ako, puro schoolworks lang po ang ginagawa ko. Minsan nakakapaglaro pa pagtapos po sa mga gawain. Siyempre may mga pinapagawa rin sa akin si Mami, which is sinusunod ko naman. Nalilate po ako ng sunod kasi may mga hinahabol din po akong deadline. Sana po aware siya doon. Akala niya po kasi yata chill lang ako sa bahay. Pero hindi ko naman po siya sinasagot. Sinasabi ko lang po na may ginagawa po ako. Inaamin ko naman po na minsan nadadabugan ko siya. Nadadala lang po ako ng stress at pagod. Mali ko naman po yun. Tapos, kapag nasa labas naman po ako, panay pauwi sa akin. Kapag nag-update, magagalit. Kapag hindi nag-update, magagalit pa rin. Saan po ba talaga ako lulugar? Pag kay RB, okay lang naman, hindi pagalitan at sigawan kasi Okay? Pag sa akin po, okay lang. Parang ang unfair lang po na ganun. Madadaan naman po ako sa mahinahong usapan. Sana rin po, hayaan din akong mag-explain. Pag nag-explain naman ako, puro ako dahilan. Tapos, sabi pa sa akin, puro lang kalokohan ang natututunan ko. Hindi naman po niya nakikita kung anong ginagawa kong effort sa school. Sobrang sama lang po talaga ng loob ko. Tapos sinasabi sa akin na ang payat-payat ko, hindi raw ako nakakakain. Hindi naman po ako tinatanong kung may problema ba or ano. Sumabog lang din po talaga ako. Sobrang nirerespeto ko po kayo. Grateful naman din po ako sa mga binibigay niyo sa akin. Wala naman din po akong problema doon. Hindi ko po kayo tinatakwil as magulang ko. Sana lang po kahit minsan maintindihan niyo ako, katulad po ng pag-intindi niyo kay RB. Kaya hindi din po ako umuwi kasi gusto ko lang po ng peace of mind muna. Inaamin ko rin po na mali ako sa pagtakas ko, sa hindi ko pagpapaalam ng maayos. Pasensya na po, Papa. Ayun lang naman po, sana maintindihan ninyo rin yung side ko. Alam ko rin naman pong may mali ako. At ngayon po mga kapatid, makakasama po natin sa studio si Lay and si Kyla. Papasukin na lang po natin. Lay, andito yung nanay at tatay mo at sinasabi nga na hindi ka nga daw umuwi sa kanila. So, ano ang naging dahilan mo naman?
Po, for the meantime po kasi ayoko po talaga munang umuwi.
Ba mo na lang.
Since ayun nga po na may relasyon po kami tapos parang ayaw po nila, pinapalayo po nila ako nung yun po. For the meantime po, uwi naman po talaga ako. Sobrang ano lang po talaga. Parang naaano. <laughs> Ayun po. Yung parang
So kung ikaw tatanungin, pwede mong pagbigyan yung gusto ng magulang mong umuwi ka sa kanila at pagpatuloy. Total, hindi ka naman, nag-aaral ka pa rin, hindi ka naman tumitigil, di ba?
pinatigil na po nila ako nung ano.
Kailan lang, bali absent po siya kasi nga po, nung February 13 po, nakuha ko po siya.
Oo.
February 14, hindi ko po muna pinapasok kasi nga po kinakausap ko. At kung ano po yung magiging assessment ko. February 15, umalis naman po siya.
So hindi ka pumapasok ngayon?
Hindi pa po kami tapos
Hindi pa po kami tapos mag-assess.
Kung ikaw ang tatanungin iya, gusto bang pumasok ulit?
Gusto ko po talagang magtatapos po ko. Yun po yung gusto ko.
Sige, okay.
Kaya nga po, tinanong ko pa po siya nung gabi na yon, di ba nag-usap pa tayo, hinihimas pa kita. Sabi ko na, ano bang plano mo sa buhay? Hindi tayo habang buhay ganito, babantayan ka namin. O di that time, doon ko lang nalaman na may relasyon sila. Doon niya lang po inamin sa akin na, papasok po ako.
Oh, pero
Tapos sabi niya, papasok po ako tapos tanggapin niyo yung relasyon namin ni Kyla. Sabi ko na, wala namang problema. Ako yung hindi hadlang.
so hindi ka tutol sa relasyon nila.
Hindi po ako tututol. Basta papasok lang po siya at uuwi.
Ayun lang pala.
Kung nandiyan naman na si Kyla, kasi kami po bilang magulang, ngayon, Ngayon lang po namin nalaman na ganyan. Tapos may ganyan po yung sitwasyon na dinatnan namin.
Teka lang, Glenn, kailan mo nalaman for the first time na meron silang relasyon?
Nung araw po na nakuha ko po siya sa eskwelahan, February 13 po ng gabi.
Anong araw yon? Kailan yon? February 13 lang.
Opo.
Kahit na nung November pa siya naglayas.
Kahit nung November po,
So prior to that, wala kang kaida-ideng may relasyon sila?
wala po akong ideya po talaga. Pero may naririnig na po ako sa asawa ko.
Oh, sige, oh.
Pero
Kayla, pwede bang magsalita ka at sabihin mo rin kung ano ang masasabi mo tungkol sa sitwasyon na to?
Yun nga po, hindi ko naman po siya pinipilit. Dahil po, sabi niya po, kaya niya po magtapos ng, ayun nga po, nang nagtatrabaho po siya.
Mm.
Pero wala po kaming interest sa kanya. And yung, opo, kasi po wala po kaming gusto na ibalik niya sa amin, ganun po.
Walang interest, ano sabihin walang interest? Ano yung sabihin walang interest?
Noong time po na nasa amin siya, nag-aral po siya.
Mm-mm.
Parents ko po may salo ng allowance niya.
Pero ikaw ba, Kayla, sinusuhulan mo ba siya o inuudyo ka mong sumama sa'yo?
Hindi po.
So, si Lay ay kusang sumasama sa'yo.
Nung time po na tumakas po siya. Opo.
At si Lay naman ay more or less, Lay, lumalabas, lumalayas ka ng bahay nyo. Ganun ba?
Kasi nga po ganun na
O sige, lumalayas ka. Bakit? Anong dahilan mo at lumalayas ka ng bahay nyo?
kasi po nakakaano po na, alam niyo po kinukulong, wala po akong cellphone, tas wala po kaming communication. Okay lang naman po kung hindi, kung tanggap po nila eh, yung hindi po nila ako pinapalayo dito, yung hindi po nakikipagkita, ganun. Ang ano lang po kasi, yun lang.
ang tanong ko lang po eh, kailan ko kinuha yung cellphone mo? Isang araw, nung nakuha ko po siya noong February 13, doon ko lang po kinuha yung cellphone kasi po, ang gusto ko po mangyari.
Sige. Okay, Glenn ha. Okay, magsasalita ako ha. Ito, base sa batas. Okay. Si Lay ay 20 years old na. May cut-off tayo na 18 years old. Anybody below 18 years old, minor yon. Ang tawag sa kanya ay child or minor, minor de edad. At anybody below 18, may tinatawag tayong parental authority of parents over minor children. So ano yung parental authority? Yun yung karapatan mong disiplinahin yung anak mo, karapatan mong obligahin yung bata tumira sa inyo, at nasa poder mo. Yun ang more or less ang konsepto ng parental authority. Pagdating ng 18 years old pataas, nawawala na yan. Ang tinatawag natin dyan ay yung emancipation. Pag sinabi mong emancipation, kasama dyan yung pagkalusaw o pagkawala ng parental authority over sa bata. So in short, yung batas, sinasabi ng batas, hindi na siya minor de edad. Pwede na siyang magdesisyon para sa sarili niya. Okay. Nataong pinapaaral mo pa rin niya. Nataon lang wala pa siyang trabaho, of course, pag-aaralin mo, pakakainin mo, etc. Pero meron na siyang freedom. Malaki na yung leeway of her freedom of choice. Marami na siyang pwedeng gawin as long as hindi labag sa batas, hindi nakakaperwisyo ng ibang tao, etc., etc., etc. Dito, malinaw naman sa atin na Si Lay, kung pumupunta man kay Kyla, kusang loob siya nagpupunta. In fact, nung nagpa-blatter ka sa pulis, di naman sinabi ng pulis, sige, kasuhan natin yan ng kidnapping o serious illegal detention or coercion. Walang ganong senaryo. Dahil malinaw naman na kusang loob na si Lay ay sumasama kay Kyla. More of siguro, Glenn, ma'am, makiusap tayo kay Lay. No, Lay, kung pwede ba mapagbigyan mo yung magulang mo? Ngayon, para pagbigyan mo naman sila, ano ba yung kondisyones na gusto mo? Kasi, Glenn, sana naintindihan mo yung sinasabi kong konsepto ng emancipation, ha?
Hindi. Since nung una po talaga, nung nakausap ko po siya, habang nung nakuha ko po siya doon sa aming, nung na-corner ko po siya doon sa eskwelahan, kinakausap ko po siya nang hindi po siya madidiktahan ng iba.
Mm. Mm. Mm.
Na kami lang between family, kaming dalawa lang ng asawa ko.
Mm.
Eh isang araw pa lang po eh, umalis na, kinuha ko lang yung cellphone. Yun lang po, yun lang, hindi.
Ole, ano man dahilan ba't bigla kang, ba't umalis ka naman?
Baka kasi iniisip nila na lagi ko kinuha yung cellphone.
Isang araw pa lang daw. Yun ay inaangal ng tatay mo.
Ngayon lang po ako umuwi.
Ano po yung sa akin po kasi, pinagbantaan po ako, parang ang sabi po, okay po na lalaki yung dinadala mo sa ano, pinapakilala mo, ganyan. Tapos, ano po, sabi, mas okay raw po na lalaki yung dinadala ko sa bahay. Ganyan, hayaan daw po ako. Pero kung babae raw po, baka patayin, ganun, ganun po yung naririnig ko.
So more of may pressure sa'yo, kumbaga, na hindi mo kinakaya kaya ka umalis. Pero Glenn, ano bang balak mo?
Una po, wala po ko sinabing papatayin ko yung ganito, ganyan.
Mm-mm.
Ako po bilang magulang, pangaral ko po sa kanya yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, kung ibang interpretasyon niya, dahil siya, mas nakakakilala po siya. Naalala mo, nung nag-pray tayo, nung bago ka umalis ng bahay, sinabi namin na, Panginoon, salamat at binigay mo namin sa amin uli si Lay.
Okay, Glenn, tanungin kita. Ikaw ba tanggap mo na yung relasyon nila ni Kyla?
Sa akin naman po, wala naman pong problema eh.
So tanggap mo na.
Wala naman pong problema sa akin.
Ma'am, ikaw, tanggap mo yung relasyon nila.
Sana po bigyan nila ako ng chance to process everything kasi sa akin po, bago to eh. So sana bigyan nila ako ng chance na matanggap.
Okay.
Pero eventually naman po na ano ko na eh, kasi
So what? Oo. Kailan mo mapra-process at kailan mo matututunan tanggapin yung relasyon nila? Kasi unang-una, alam mo naman nowadays, masyadong iba na mundo natin ngayon.
opo.
May relasyon kang babae sa babae, lalaki sa lalaki. Nangyayari na talaga yan. It's almost normal. No? So, ma'am, ikaw, how long will it take you to process it? Kasi parang, ang nangyayari sila, yung nagiging problema nila is more of nagmumula doon sa rejection ninyo sa relasyon nila. Yun ang nagiging problema kaya itong sila ay umaalis.
Mm.
Sa akin po, kasi 2 years po sila.
Mm-mm.
Ni hi ni ho po, hindi sila nagsabi sa akin.
Mm-mm.
For 2 years po. Na sana man lang nagsabi na, "Mami, eto, may karelasyon ako."
Mm-mm.
Lagi ko po kakwentuhan yan eh. Kaming dalawa po ang close sa bahay. Bakit hindi niya po sinabi for 2 years? Sabi na sabi nila for 2 years sila.
Ma'am, pabayaan na natin kasi past is past.
Opo, kaya lang sa...
Let's look forward. Moving forward na tayo para ma-resolve ito.
Ayun nga po, sana man lang.
O iha, pwede ba magsalita ka sa magulang mo kung anong gusto mo at para ano naman ang kondisyon mo para babalik ka sa kanila?
Uwi naman po talaga ako. For the meantime, mas gusto ko po munang mapag-isa. Gusto ko po ng space. About naman po sa pag-aaral ko, balak ko na po talagang mag-apply ng work. Tapos pag-ipunan ko po siya para makabalik po ako ng studies ko. Kasi po para hindi na rin po ako umaasa sa kanila. Parang ganun po.
So, parang technically parang gusto mo na maging independent.
Mm-mm. Parang ine-exercise niya na yung pagiging tinatawag nating emancipated niya. Kung tayo, sabi, parang sinasabi niya, ma, pa, ako ay nasa sapat na gulang na, bigyan niyo na ako ng pagkakataong magdesisyon para sa sarili ko. Parang ganun ang sinasabi ngayon ni Lay. O Glenn, ma'am, anong masasabi niyo po tungkol dyan?
Hindi ka nga namin pinaglilinis, pinaglalaba. Kahit nga paghugas ng plato tapos magtatrabaho ka.
Magtatrabaho ka habang nag-aaral.
Gusto lang namin mag-aral ka. Nakarating siya ng first year, second year, wala naman siya naging problema. Tapos ngayon niya sasabihin, gusto niya magtrabaho. Kami nga mga magulang niya, nagsasakripisyo nga para sa kanila, para sa kanilang magkapatid.
Para sa kanya eh.
Tapos ganyan na sasabihin niya. Bilang magulang, mas gusto po namin yung mas kumbinyente po sa kanila, sa ating mga anak.
Gusto namin makapagtapos muna.
Lahat po ng mga magagandang bagay, yan po ang gusto namin. Pero kung yan ang gusto niya, bakit hindi niya naman sinabi sa amin at kailangan pang humantong sa ganito, di ba?
Oo.
Mm-mm.
Hindi siya nakipag-usap.
Pero kasi ang sinasabi niya naman talaga nung una, umalis lang siya dahil yun lang po yung dahilan, peace at mind, dahil pinapagalitan siya.
Peace of mind.
Mm-mm.
Tapos kalaunan, biglang papatak tayo sa ganito na may karelasyon siya. Ano ba talaga? Kaya nga ho, yung sinasabi niyo po kanina na kung natanggap na, although on process po tayo na sa ngayon, on denial, pero kung sabi ko nga sa kanya, kung sinabi mo pa noon, sinabi ko naman sa kanya, nandiyan naman si mami niya, nandito naman ako.
O, ito Glenn, Grace ha, dapat tandaan natin na si Lay ay nasa sapat na gulang na. So siguro bilang magulang, there will come a time na kailangan respetuhin na natin yung desisyon ng mga anak natin. Tanggapin na natin.
At saka po yung sinasabi niya na uuwi siya, lagi niya po sinasabi yun eh, uuwi din ako hanggang sa umuwi na lang po ako.
Total. Sige, Glenn.
Nagkasakit na lang po yung mga kamag-anak, yung mga biyanan ko, nanay at tatay ko, at saka yung asawa ko.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya po ako napauwi at inasikaso ko po talaga ito.
Dahil lang po dyan. Eh tapos malalaman ko, ganito pala yung magiging. Dapat noon pa, sinabi niya na sa amin na pa may, hindi po siya nagsasalita sa amin eh.
Hindi po siya kasi nagsasalita sa amin eh.
Tapos sasabihin niya, pinagbabantaan, pinag-aanuhan.
Oo. Eh, halos sa araw, halos lagi araw-araw kitang kausap, te.
Maganda, ma'am, kausapin niyo siya.
Sabay-sabay tayong pagkain, 'di ba? Sana man lang nag-open up ka sa akin. Eh, yun lang, te. Sana nag-open up ka. Inaantay ko eh. Nararamdaman ko na inaantay lang kita magsalita. Ba't hindi ka nagsalita sa akin? Tapos bigla ka na lang umalis, hindi ka umuwi. 'Di ba? Tapos nagsisinungaling ka na sa akin. Ikaw pa nga nagsabi sa akin, "Mami, mag-a-update ako sa'yo palagi pag nasa labas ako." Pero bakit, 'di ba? Bakit ganito yung nangyayari? Sana man lang naisip mo na lahat naman sinusuportahan ka namin sa lahat ng bagay. Kung sana sinabi mo to noon pa, hindi na tayo abot sa ganito, te. Sabi ko sa'yo.
Pinandidirian mo nga ako eh. Ano mo ko, ano yung sabi mo sa akin? Mas okay pa umuwi akong buntis kaysa maging ano, ganito ako.
Siyempre, bilang pangaral, bilang magulang.
Bilang magulang, siyempre nasasaktan din kami. Sana naman nirespeto. Respetuhin mo din naman kami, di ba? Yung nararamdaman, yung feelings namin.
At saka nak, ikaw,
Ikaw, nirerespeto ka namin, mahal ka namin, susuportahan ka namin kahit ano ka pati.
at saka ikaw nak, nakakakilala ka, alam mo ang salita.
Tanggap ka namin.
Ni sa panaginip, hindi namin inasahan na naging ganyan ka.
Sa bahay, di ba?
Totoo yan, sa bahay. Tahimik ka naman, sabi ko okay naman.
Tahimik lang po siya. Nasa kwarto lang siya. Tatawagin ko lang siya, "Te, kain na, te, ligo na. Nandun na yung tubig mo, malalamig na lang." Tapos ang tagal-tagal niya po lumabas. Di ba? Paano? Tapos
So ikaw, Lay, sinasabi mo na wala ka ng balak umuwi sa inyo?
Hindi nga po, for the meantime, ngayon nga po.
For the meantime. Ano yung for the meantime? Gaano katagal yung for the meantime mo?
Pag ano na po ako ng work, bibisi-bisita po ako sa kanila, mag-iipon po muna ako.
Diba? Alam mo, ako magulang din eh. Diba? Yung mga anak ko lumaki, na alam ko sooner or later, magkakaroon din sila ng sariling landas. At yun, lalo na pagka sila ay age of majority na. Kasi dati ang age of majority, 21. Ngayon, ibinaba sa 18. So 18 pa lang, emancipated na yan, maaari na sila magkaroon ng sariling landas. Siguro, Glenn Grace, it's just a matter of you accepting the fact na total, I'm sure, napalaki nyo naman na maayos si Lay. At kung siya man ay magdesisyon na magsariling landas na, I'm sure hindi siya maliligaw dahil siya ay pinalaki nyo ng tama.
Di ba?
Siguro.
Nataon lang na meron siya kakaibang relasyon na unusual para sa inyo dahil ang karelasyon niya ay babae. Siguro isa yan ang pinanggagalingan na sama ng loob nyo. I'm sure. Di ba?
Kasi po yung sinasabi niya sa amin, ba't ka ba naglayas?
Pero,
Ito lang naman, eh natural, nung ngayon, inuungkat, in the end, lumalabas, naging bumagsak po sa ganito eh. Kasi po ang sabi niya, galit lang siya kay mami, ganito, ganyan.
Pero Glenn, babalik at babalik tayo dun sa punto na siya ay hindi na minor de edad.
Yun nga po eh. Totoo po, totoo po yun.
'Di ba? Siguro naman, Lay, ikaw, karapat dapat din lang pasalamatan mo pa rin yung mga magulang mo. Dahil ikaw ay inaruga at pinalaki ng ilang taon ikaw kasama at maswerte ka pa rin. Alam mo, maswerte ka, Lay. Dahil ang dami nating alam ng mga bata dyan, yung mga nakikita naming problema dito, napapabayaan ng magulang, lumalaki ng walang magulang. 'Di ba? Lay, ako in-expect mo naman kahit na may sama ka na loob, gusto kong madinig. Kung may desisyon kang magsarili, gusto ko naman i-acknowledge mo o kilalanin mo rin naman yung paghirap nila sa pagpapalaki sa'yo. So maaari bang sabihin mo sa kanila yon? Magpasalamat ka man lang, di ba? Dapat lang, di ba? I-acknowledge mo rin. Kung may sama ka ng loob ngayon, I'm sure hindi yan matatabunan ng aruga at paghihirap at pawis na ibinuhos nila sa'yo, di ba? I'm sure mas matimbang pa rin naman siguro yung pagpapalaki nila sa'yo, yung pagpapaaral, kaya sa yung napaka, di ba? Kailan naman nangyari yung away ninyo eh.
At saka po yung kailan mo lang nakilala yan.
Di ba?
Ang inaano ko nga ho sa kanya, hindi mo sinabi sa amin. Malay ba namin kung kailan mo lang nakilala yan? Tapos kami, ilang taon ka namin inaruga. Tapos, di ba?
Nasa linya natin si Dr. Camille Garcia kasi common na problema po ito sa isang pamilya, no, yung hindi nakakapaglabas po ng problema yung kanilang mga anak sa magulang, gayon din po yung magulang sa mga anak. So maganda po siguro kumonsulta po tayo kay Dr. Camille Garcia, ang psychologist po ng The Clinic of the Holy Spirit. Dr. Camille, magandang hapon po.
Hi, good afternoon.
Yes, good afternoon, Doc.
Oh.
Doc, meron po tayong case po dito kung saan na kumbaga nagkakaroon po ng problema ang isang anak, gayon din po ang magulang. Dahil ang sinasabi po ng mga magulang eh hindi naman daw po pala open sa kanila yung bata. Ano po ba ang approach po natin sa mga bata para mas maging maluwag po ang pag-open up nila sa kanilang mga magulang, lalong-lalo na po kapag may problema sila sa school, sa mga kaibigan nila?
Oo.
Paano po ba ang tamang approach, Doc Camille?
Okay, alam mo karaniwan kasi mga bata talagang hindi yan mag-o-open up sa magulang. Kaya kumisan ang nangyayari dyan, talagang kinakailangan complete monitoring. Ngayon, kung sinasabi nating open communication, may mga pagkakataon kasi kumisan tayo, mga magulang, may mga time na, halimbawa, ang yung tono ng pananalita natin, imbis na sabihin natin na parang gusto nating malaman yung sitwasyon, nagiging parang authoritative tayo. So lalong natatakot yung bata na magsalita. Parang sinabi mo ganito, halimbawa, oh, may problema ka ba sa school? Tapos Sasabihin niya, ay wala po, okay lang. Anong wala? Nalaman, yun, di ba? Parang meron kaagad tayong mga derogatory remarks na nangyayari.
Opo.
So, ang tendency, syempre, yung bata, parang, ay, nangyari to, ayoko na dahil kasi alam ko hindi ako papayagan, hindi magkakaroon ng pagkakataon na hindi ma-acknowledge or ma-validate yung feelings ko. So, pagdating sa ganyan, siguro malaking factor talaga na kahit papaano, yung ang iintindihin natin, anak natin yan eh. May emotional connection tayo dyan. So kung may emotional connection tayo dyan, alam natin na kung meron siyang gustong sabihin, hindi lang tayo bilang magulang na ang rerespetuhin. Respetuhin din natin kung anong gusto sabihin ng mga anak natin. Sometimes, doon nag-uumpisa na nagiging opinionated yung mga bata eh. Hindi pa pwedeng sabihin natin na maano yan, palagi yung umaarte lang ng mga sinasabi niya o kaya naman maargumento yung batang yan. Tignan natin maigi kumisan, kung baka mamaya meron silang sinasabi na nagbibigay na ng mga senyales na talagang gusto humingi ng tulong sa mga magulang.
Anyway, maraming maraming salamat, Dr. Camille. Medyo nalinawan din sila Sir and sila Lay dito. Maraming salamat, Dr. Camille Garcia, ang psychologist po ng The Clinic of the Holy Spirit.
Okay.
Thank you very much, Doc.
Thank you, Attorney. Sige, apa.
Ikaw, Kyla, mayroon ka bang nais sabihin kila Sir Glenn and Ma'am Grace?
Kung may nagawa man po yung nanay ko, tsaka po ako sa inyo, pasensya na po kayo ah. Pero hindi niyo po kailangan pagsabihin ng kung ano yung nanay ko eh. Nasa abroad po yun. Para po kasi sinisisi niyo ko lagi na dahil sa akin kaya mababa yung grades niyo.
Hindi,
Hindi naman po pwedeng mataas po grades ko, siya po mababa. Hindi niyo po alam, gabi-gabi umiyak si Lay sa akin. Gusto na ano yun yung buhay niya. Nahihirapan na raw siya. As a partner, hindi po madali sa akin yun.
alam mo,
Sa inyo po hindi nag-o-open, sa tatay at nanay ko po nakakapagsalita siya. Tapos kung i-discriminate niyo po ako, grabe po kayo. Magtatapos po ako, papakita ko po sa inyo na kaya ko panindigan anak niyo.
sa akin lang, Kyle, wala akong diniscriminate kahit kailan. May sinabi ako kay Lay, siguro na misinterpret niya, pangaral yon. Pero siyempre, bilang magulang, sasabihin namin kung ano mas makakabuti sa aming anak.
Hindi po.
Wala kaming hinangad kundi mapabuti siya. Ni sa panaginip, hindi namin siya maano. Kung ano man yung mga nabanggit noon, nandun na yun eh. Ang sa amin lang, sana naging, kung talagang pumupunta sa'yo si Lay, sana yung poder mo o kaya ikaw man lang, doon ka na lang, Lay.
Ano ka muna, makinig ka muna doon sa magulang mo. Dapat sana, yun na lang eh. Parang kung talagang mahal mo talaga yung anak namin, yun, bilang points na lang sa amin yun eh, di ba? Yung inayos mo siya sa amin, yung binilt mo siya sa amin, Lay, uwi ka doon.
Sana inayos mo siya sa amin.
Tumawag ka man lang sa akin, ako po si Kyla, nandito po si Lay. Iuuwi ko po sa inyo.
Pinapauwi naman po namin eh. Eh siya nga po mayayaw kasi nga po inaabuso niya po eh.
Pero naparating mo yung
Paano nga inaabuso?
Nagkikwento naman po sa akin na before po, inabuse niyo po siya na physically. Hindi
Ha?
ha?
naman po yan magaganyan kung hindi naman po nagkikwento
Te,
Physically, walang physically na abuse.
eh.
kailan ka namin inabuse ng physical?
Kailan ka sinaktan?
Physical, sige nga.
Na si Mami.
Kailan?
Nalo mo ko dati ah.
Pinalo kita saan?
Oo.
Ilang beses? Sinabi mo ba sa
Tapos
Nung may issue na.
akin yan?
sinasabi mo, sinira ko cellphone mo. Te, wala kang cellphone.
Parang wala akong sinabing
iPad ang gamit mo nun. Sabi nila, sinira ko daw ang cellphone mo.
sinira mo cellphone ko.
Okay. Sige po. Bigyan ko po kayo ng time na makapag-usap po sa kabilang studio para po makausap niyo po din ng personal si Lay. So Lay, pag-usapin ko kayo ng mommy at daddy mo, ha? Sige, para malaman natin kung ano ba, paano natin ito maayos, okay? Sige po, sir.
Maraming salamat po.
Kausapin po namin
Thank you po.
Maraming salamat
Sige, sige, Glenn.
kayo sa kabilang studio.
po.
Hey, Grace.
Salamat, Sir Glenn and Ma'am Grace.
Thank you po. Thank you po, attorney.
Gayon din po si Lay and Kyla.
Sana maayos kayong
Opo.
Maraming salamat. Sir Raffy, maraming maraming po salamat at hindi man po naging pabor sa amin yung desisyon. Ganun po talaga siguro ang mga kabataan ngayon at saka po ang batas. Unti-unti na po namin tinatanggap yan, Sir Raffy. Maraming maraming po salamat.
Thank you po, Sir Raffy.